Ano, favorite ko ito. Ang takaw-takaw ko dito. Naubos ko na yung isa. Tapos papakita ko uli yung paano namin kinakain nung bata pa kami. Kasi sa puno lang kami, sa ilalim lang ng puno kami kumakain. Naalala ko pa, bago papasok alas 12 nun. Kasi meron kami vacant, 12 to 1. Namitas ako. Tapos yung palang panungkit nasa taas, nabagsakan yung paa ko, ang daming dugo. Hanggang ngayon may peklat yung paa ko kasi nasaksak ako ng panungkit <laughs> kasi ito yung baon namin bago kami papasok. Mamimili ka. Tawag dito morado sa lola ko. Violet. Ito yung hindi ganun katamis. Yung pinaka-green, yun yung pinakamatamis sa puno ng lola ko. Dito naman kami kakain noon. Pang-probinsya. Hindi sosyal. Yan. Bibiyakin mo lang siyang ganyan. Yan. Tapos, pwede mo siyang ganunin. Bubuuhin yan. Yan. Tapos, kakainin mo ng ganon. Yo, ang ganda, oh. Very colorful. Maganda ito pag nag-diarrhea kasi nakakapag-constipate to. Yan na. Ayan. Ang tamis. Kasi nilagay ko na sa ref. Kaya pag nauuso yung mga ito, bumibili talaga ako kasi favorite ko yung mga fruits. Kasi ito rin yung mga <laughs> pinakain namin nung araw. Mga merienda namin, Indian mango, palit-palit lang. Saging, yan. Tapos kung paano mo sisimutin yung ito, kasi sayang naman eh. Ganyan namin kainin yan, oh. Yan, gaganyan mo, babaligtad mo. Ganyan. Ganyan. Kasi meron iba hindi alam kainin ito kasi wala daw sa kanila nito. Okay. Yan. Tapos pwede na itapon. Yan. Ito pa, sisimutin ko kasi sayang. <laughs> Bye-bye na. Busog na ako. Bye! Kaimito!